Wow! Wow na wow.
Ayan ang ating kapita.
Yan. Nakikita mo ba lahat ng mga ano mo? Mga artist mo?
No.
Oh. Santa Maria.
Eh, bakit
Ayan mga kapitta ko, mukhang magrarayuma ang paa ko. Kailangan ko ata mag-take ng ano.
wala ka bang mas mataas dyan? Meron pa pa,
Ayan ang mga kapitta ko. Ano masasabi mo, kapitta ko? Nagsisi ka na ba?
Seryoso.
Pero feeling ko ma-enjoy naman natin mamaya. Di ba, kapitta?
Was.
Kapitta, parang nakikita ko na yung tulay ng Santa Maria kanina doon.
Bakla.
<laughs>
Pagod na pagod na pa ako.
Parang nag-airplane ka na lang sa... <laughs>
Hiningi na lang sana natin ang chopper ni Mayor.
Turo! <laughs> Ayan. Hi, Bri. Tama lang na hindi ka pumunta dito, Bri. <laughs> Kasi may hangover ka pa. Baka ipakarolik ka pa namin pag ano, pag nagreklamo ka. Ayan.
Siya may mga ito. Siya na lang muna. Parang sando na ako. Ano no? My God. Inay na Yoda.
Ayan mga kapitta ko. Nag-i-start na po sumakit ang paa ko. Pero,
Gumana pa kaya?
ayan. Hoy, Joy na, dito na. Ano, alin na kayo? Ayan. Si Kalabi na po sila. Pero kakayanin ko ba to? Kaya yan. <laughs>
Abi kayo na pinakaatan na gaba. Ay may mga batag at atugdo. Mayora, diyan mo lang.
Hala, ang taas po. <laughs> Hala. Ito na po ata yung pinakamataas na aming lalakbayin.
Sa bibi, o na diba ito lalaki? Imatsabi, datulog pa ya.
Pero,
Ginawag yun ituloy. Ang ilang kilometers pa onyo? Malayo pa, Joey. Niya kasi wa na daw kilometers.
magkiris ng dalabitan eh, oh.
Siya, mga yoyo kung po ba?
Ay, kanta dyan na lang kami.
Game.
Hi po.
<laughs>
Ang mga nanonood.
Mami, ginalot na dala tamati.
True.
Pero,
Ano na Ran? Kumusta ka dyan? Sana masaya ka dyan. Ran Manalo, shout out. Mabuhay ka, kapitta. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
kami patayin na.
Kinena mo. Ganito ba ang trekking, gapa?
True. Ala, ayan. Napagod kami mga kapita ko.
Sa sobrang layo ng inakyat namin, nakikita na namin ang Thailand.
<laughs>
Ayun naman Thailand.
Ayun na po yung Thailand.
Ala. Ayan na po. Tapos saan pa, Neng? Anong <laughs>
Ito yung ano.
Papunta tayo sa Mount Everest.
Eh, para saan, Neng, yung hawak mo?
Ha? Papunta tayo ng Encantadia.
Ay, hawak-hawak na.
<laughs> Kami.
Maghawak-hawak. Ligtas na tayo.
Maghawak-hawak na tayo.
Ayan.
Walang pakontra, guys.
Hawak na. Hawak. Hawak na. Ronan, hawak ka. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ang bigat mo, bakla tolit na kananasan.
Ituloy na natin.
O, tara na.
Tara na.
Wait lang nga muna eh.
Wala, 7:26 nga na.
Mag-vlog ka lang dyan.
Pero,
Pero vlog mo na.
Kung bago po kayo sa aming video, i-click lang po ang bell button para patuloy kayong ma-notify sa aming susunod na mga videos.
Ala!
pero, ala.
Vlogger na vlogger.
Vlogger na vlogger ang aming kapita. Ayan, ipagpapatuloy na namin ang aming paglalakyad, mga kapita ko.
Ibatan na nalakano yore, i-blue, tadagatan na nalakano, tamanana.
<laughs>
Tapos talatang wa din naman pala paradise. Diba?
Ano din, bu?
Mga kababalot to pa.
<laughs> True.
Kita na bit.
<laughs>
Kita na bit.
Joby ko nga, itanggalin na yung L. Lagyan na lang ng ano.
Nagbilang nga sila dito. Wa daw.
Tupa, Joby na lang.
Talaga pa eh. Surprise ka tayo.
Tapos nakailang bote na pala sila, no?
Nagailang bote. Sana magandahan ka pa.
Kinena nyo, Anto, kami nga naka-ibunado.
Baka mas maganda pa ba sa Victoria, John?
Bongga naman pala rate mo. 2 4.
Sa akin.
Cycle nga ng tsaka eh.
Pero ko takatari na rin.
Oh, ay sino
Ala, nabisingang na pa si Inday natin, oh. <laughs> Hindi na siya nag-shift.
Pero ay, model po yan ng Skyflakes.
<laughs>
Buti pa yung Skyflakes.
May model yun.
Sa akin kasi ano, model ako ng Magic Sarap.
<laughs>
Kakainin ko dito, putang ina. Nasa kamay ko ang mga magic. <laughs>